Alright. Okay. Pero ah, kapansin-pansin naman na uh, Sir Alex, no, kasi twenty-one hours ang inabot bago makabalik sa ika nga pam, ah, sa Quiapo ang ah, andas ng Poong Nazareno simula po nung umalis siya sa Quirino Grandstand. Ah, kumpara nung nakalipas na taon, mga nasa, correct me if I'm wrong, nasa fourteen to sixteen hours lang. Ano po naging dahilan?
fifteen hours po, fifteen hours.
Mm, ah, fifteen hours. So, ah, ano pong dahilan kung bakit medyo ah, humaba ang ah, traslasyon ngayong taong ito?
Okay. La- last year, fifteen hours po yan. Kung napansin ninyo, mas marami pa ho yung nakakasampa noong nakaraang taon kaysa sa ngayon. Pero bakit humaba? Meaning, hindi ho yung pagsampa ng mga debotong nag-cause ng problem. May mga iba't ibang factors ho na tayong kinukonsidera. Una, mas maganda ho ang klima ng panahon kahapon. Ano ho ang sinasabi ko? Kumukulimlim, pero hindi ho umuulan.
Mm-mm.
Wala hong araw sa buong magdamag ng ating pagdiriwang. Kahit ho tanghaling tapat, hindi mo ramdam ang init.
Mhm. Mhm.
Kaya ang mga deboto, hindi ho natitinag sa pag-aabang sa ating uh, andas na buong magdamag ho yan, hindi na nawalan ng tao sa kalsada.
Mhm. Mhm.
Tapos na nga ang prosesyon, may tao pa rin sa Quezon Boulevard.
Mhm, mhm.
Eh. Maganda ho ang klima kahapon, yun ang una.
Mhm. Mhm, mhm.
Pangalawa ho na ating kinukonsidera, yun ang ating lubid, dalawang insidente ho ito ha. Una sa kanto ng Ayala at Taft Avenue, pangalawa sa San Sebastian, parehas hong nabitawan at pumasok sa ilalim ng gulong.
Mhm. Uy, mhm. Nap
Kaya ho, dalawang beses tayong naglagari ng lubid.
Mhm.
Uh, yung una ho, ang pinakamahirap dahil pumulupot sa gulong.
Okay. Mhm.
Kaya kung napansin ninyo, mas matagal na nakarating ng Ayala Bridge kaysa sa nakaraang taon. Uh, yun ho ang kadahilanan nun.
Mhm, mhm.
At nung naputol, medyo bumilis ulit ng kaunti.
Mhm.
Kaya lang pagdating ng San Sebastian sa Plaza del Carmen, minsan pang napunta sa ilalim ng gulong ang ating andas, kaya ho nilagari muli yan.
Mhm.
Kaya tumakbo na ho ang andas natin nang walang lubid mula San Sebastian hanggang makabalik ng Quiapo.